D I Y aircon. Ayan, may styro na tayo guys. Hindi natin binutasan guys kasi ito guys, yung hawakan niya guys, may butas na guys. May butas na. May butas na guys. Ayan, kaya ito, hindi ko na kasi guys binidyo guys kasi ang hirap tanggalin. Ayan guys, may butas na siya dito guys. At mayroon tayong hose na sira. Ito sira na kasi to guys, may butas na to. Ito yung tinanggal ko sa washing machine kasi pinalitan ko na din yung kasi tumatagas na. Kaya ito, ito yung mga materialis natin guys. May hose tayo na galing sa washing, may tape, at mayroon tayong guys, ang guys, one point five. Ayan guys, ayan ang gagamitin natin. Tapos electric pan guys, yan ang kan natin. Ang ating gagamitin na electric pan. Ayan guys, dito natin ilalagay yung one point five ito. Ayan guys, gagawin na natin guys. Let's go. Guys, gugupitin natin nito guys na hanggang dito lang. Tapos lalagyan natin na pagkakapitan para dito guys. Gugupitin natin. Ay guys, ayan guys, nakagawa na tayo ng dalawang parang one point five. Ngayon, ngayon itong hose na lang. Yung hose, ipapasok natin dito. Ayan guys, kasi naman siya guys, so papasok natin. Kabilaan yan guys, para doon. Dito natin lalagay. Ayan. Or dito. Kasi yung isa doon. Tatalian na lang natin guys. Na guys. Sige guys, kabit na.
Gawa daw siya ng D I Y na aircon. Ayan, sa mga person. Alam mo yung ano, tinutubuhan na hindi na makahinga. <laughs>
Kontra din ba?
Ate si Yoshi natatawa sa may nagagawa niya eh. Oh. Di ba Yoshi?
Mas mahaba. Yun lang. Ano sa harap?
Mamaya tatakbo na yan kasi di ba robot yan mga person. Alam mo yung robot may ganyan pa. Mamaya try namin yan <laughs> kung malamig talaga yung ginawa niya D I Y aircon. <laughs>
Guys, nagawa na natin guys. Ayan. Pasensya na kayo, ang gulo ng kwarto namin. <laughs> Dito na yung kwarto namin. Ayan, nagawa ko na guys. Yung guys, ang lamig. Lamig. Ayan to, may yelo to dito. Linagyan natin ng yelo. Guys, meron niyang yelo sa estero. Ayan guys, dito, ang buga niya, papasok dito. So, pasok dito, lalabas doon sa kabilang hose. Andito yung malamig, ayan. Dito. Dito lalabas yung lamig. Kasi lalabas niya papunta dito guys. Ayan, malamig guys. Ayan, naka-D I Y tayo kasi ito, grabing init ng kwarto namin kasi walang bintana, walang singawan. Ayan guys. Ayan. Sobrang init. Kaya nakapag-D I Y tayo ng stero. Kasi wala tayong aircon dito. Walang aircon. Kaya ayan, D I Y tayo. Ito na natin pinaka-aircon guys. Ayan guys.